Ibinahagi ni Secretary Carlito Galvez Jr. ng Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity na posibleng maging insurgency-free ang Pilipinas bago matapos ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa taong 2028. Ayon kay Galvez, ang mga programa ng gobyerno ay nakatutulong upang matupad ang layuning ito. Kaugnay nito, pinuri niya ang AFP at PNP sa kanilang pagsisikap na pahinain ang puwersa ng mga insurgents sa bansa. Karamihan umano sa mga rehiyon ay nakatutok na sa kapayapaan at kaunlaran, kaya naman mula sa mahigit 80 guerrilla fronts, ang mga aktibo na lamang ay nasa Samar, Bicol at Negros. Aniya, ang komprehensibong mga hakbang militar at mga di-militar na estratehiya ang nag-udyok sa maraming rebelde na magbalik sa normal na pamumuhay. Dagdag ni Galvez, ang amnesty program ng gobyerno ay nagbibigay daan sa mga dating rebelde na muling makamtan ang kanilang mga political at civil rights. Ako po ang inyong kaibigan Clarissa Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.
Sana nga ay maging matagumpay po ang programang ito para po sa ikabubuti ng ating mga mamamayan at syempre ang kapayapaan ng ating lipunan.
At malaking hakbang nga po ito ng pamahalaan upang mawakasan na rin ang takot na dulot ng anumang kaguluhan. At nawa po ay mamuhay tayo ng may kapayapaan ang puso at